In. Chrome.
Hello, hello! Dito ulit sa Master View Official, no? Siyempre, meron ulit tayong gagawin tutorial. Siyempre, dahil nga nakalagay po sa title ay Riffusion Tagalog tutorial. So, ano nga ba itong Riffusion, ano? <clears throat> So, kung natatandaan nyo, nung December, ay gumawa po ako dito ng isang tutorial na kung saan ay pwede po kayo magpagawa ng song sa AI, no? So, ang problema lang sa application na ginamit natin noon, yun nga yung Suno, ay ano, hanggang 10 kanta lang yung pwede nyo pong ipagawa. So, pagkatapos po ng 10 kanta, siyempre, maghihintay na naman kayo ng kinabukasan para po makapagpagawa kayo ulit ng kanta. So, panibagong ano na naman yun, 10 kanta. Yan. So, medyo pasensya na kayo sa ano, boses natin, ano, dahil medyo ano lang eh, kagagaling natin sa ano, sakit. Eh, siyempre, medyo papalapit na naman ng ano, summer, kaya po medyo yung ating katawan eh naninibago. Ayan. Kaya nung mga nakaraang araw eh tinamaan tayo ng sakit, ano. So dito nga sa ating gagawa ng tutorial, ito nga pong Riffusion ay wala po siyang limit, ano, sa aming paggamit kasi ginagamit namin ito nung ano pa eh, nung February. So sa aming paggamit eh wala naman siyang limit. Ewan ko lang ngayon dahil may kunting nabago eh. Kasi nung ginagamit po namin ito, kapag da-download nyo po yung na-create nyo po ng kanta, eh ano lang, naka-default na po sa MP po, MP, ano? M4A, sorry. Yan, naka-default na po sa M4A. So, ngayon kasi may tatlo ng pamimilian. Yun nga po yung MP3, M4A, at saka yung WAV. So, wala po siyang video. Kaya kung gusto niyo pong i-upload sa inyo pong mga YouTube, i-ano lang, i-convert nyo lang sa video kasi talagang audio lang po yung ano, pwede pong pagda-download dito sa mga na-create nyo na kanta. So, ayun. Kagaya nga po ng sabi ko rin na wala siyang limit. Pero huwag tayong pakasigurado na wala pong limit talaga itong Riffusion dahil nasa ano pa lang ito eh, nasa beta. So, Baka sa mga susunod na buwan o mga matagal naman siguro taon naman yan. Basta habang wala pa sang limit, eh sulitin nyo na yung paggamit para ano, hindi masayang. Kumbaga, magpagawa na kayo ng magpagawa dito ng kanta para pag nagkaroon na ng bayad, eh napagsawaan na ninyo, ganun. So, yun nga. Buksan na natin yung site, no? Open na natin.
Clipboard history. Clipboard enter keyword. Verse 1 as millennial dance female Riffusion. HTTPS slash slash main menu.
Yan. Open na natin.
Main menu screen reader settings. Open the URL. Clipboard history. Open the URL HTTPS. Clipboard history.
So, nandito na tayo sa loob ng ano, Riffusion.
Chrome.
So, nag-open na sa.
Riffusion button.
So, ang hahanapin nyo lang po dito yung create.
Button. Featured playlist.
So, kapag ang nagiging problema kasi kapag swipe right yung ginawa po ninyo, eh, ano, lalabas yung mga iba't ibang playlist na yan, yung mga ano.
Playlist artist playlist trip hop rap R&B by Al 24 songs link.
Yan. So, yan yung mga lalabas. Kaya ang gagawin po ninyo, swipe left po ninyo, swipe left.
Playlist art featured button button Riffusion Riffusion custom C4 new tab button Riffusion news item open to alert list notify more dialog library button create button.
Yan. So, tap nyo lang yung create na yan. Tap natin itong create.
Continue with Google button.
Yan. So, syempre, yan ang unang lalabas kapag first time nyo lang po dito sa ano, Riffusion. So, yan ang unang lalabas. Continue with Google.
Continue with Discord button.
Yan.
Or flag United States enter phone number 3 flag United States plus 1 menu pop-up button.
Yan.
Enter phone number 3 period text box. Flag or continue with Google button.
Siyempre, continue with Google natin, ano? Yan.
Riffusion web view. Status alert Riffusion. Open the home page button.
So, and kagaya nga po ng ano kanina, sabi ko, habang wala pang limit, eh, gamitin natin. Dahil nga, habang ginagamit namin, M4A lang yung kanyang default na format kapag nagda-download. Eh, ngayon kasi, may ano na siya eh, may MP3, M4A sa WAV. So, may nabago. Kaya, maaring dinedevelop pa lang talaga tong ano na to, site. Dahil wala pa siyang application eh. Kaya sa mga susunod siguro, baka magkaroon to ng bayad.
Riffusion alert. Open the home page button. Riffusion list. Notifications. F8. More dial library button. Create button. Home button.
So, ganun lang kadali, ano. Pag na-continue na po yung Google, yan, nandyan na po yan mismo.
Create button.
Subukan natin i-tap yung create, tap natin.
Library button. Random button.
Yan.
Prompt for a song button. Compose button.
So, kapag natap nyo na po yung create, tap nyo lang yung compose.
Add lyrics 3 period text box.
Yan.
Lyrics button. Add lyrics 3 period text box.
So, dyan nyo po isulat yung lyrics. Yan.
Clipboard history.
So, naka-paste na po yan, naka-copy na po yan. Dito na po sa aking clipboard.
Clipboard enter key verse 1 asterisk asterisk Maximila and Gabi.
So, dito.
I lost verse 1 asterisk asterisk Maximila and home. Instrumental.
So, pinagawa ko na po yan sa AI.
Uncheck switch. Sound button. Describe the sound or vibe 3 period text box.
Yan. So, dito nyo po isulat yung style niya. So, dito.
Clipboard history. Clipboard enter key verse 1 millennial dance female singer with whistle.
Yan. Dito natin ilagay.
Millennial dance female singer with whistle. The home. Add to project dialog pop-up generate button.
So, kapag okay na, tap nyo lang yung generate. Tap natin. Yan.
Riffusion web library heading 2. Song link playlist link favorites project generated generating 11% generating 12% heading 4.
Yan. So, nag-generate po sa mga kaibigan, ano. So, mas accessible itong Riffusion kaysa sa Suno. Sa aking paggamit lang, ano. Accessible naman yun, kaya lang parang mas komportable akong gamitin itong itong tawag ito, itong Riffusion.
Song link visited. Playlist link favorites project play Sayaw by Sayaw link. Play Sayaw by master underscore B button.
So, ano na sa nag-create na sa. So, para din sa Suno na dala-dalawa din yung binibigay niyang kanta. At para naka ano kayo, pamili ganun.
Sayaw link. Play Sayaw by master underscore B button.
Pag nag-play kasi ako dito sa Chrome ay hindi naririnig ng screen recorder yung music pag sa Chrome. Kaya i-download na lang natin ano para marinig nyo mamaya. Pero i-play ko muna.
Sayaw link. Play Sayaw by master underscore B button.
I-double check ko lang. Baka yung sipol lang yung maririnig nyo dito. Ewan ko lang kung narinig yung sipol.
Music volume 100.
Ang ganda.
Sayaw link. Pause Sayaw by master underscore B button.
So, para ma-download nyo po yan, siyempre,
Sayaw link. Millennial dance female singer. More options for Sayaw dialog pop-up button.
tap nyo lang yung more option. Ayan. Tapos, kapag natap nyo na po yung more option, kapain nyo po doon sa pinaka-gitna ng screen.
Add to playlist button.
Yan. So, swipe right tayo.
Add to queue button. Download button.
So, download. So, tap natin itong download.
More options for Sayaw dialog pop-up button.
Tapos, pag natap nyo na po yung download, kapain nyo po doon sa pinaka taas ng home. Ayan, taas ng home.
MP3 button.
Yan. So, nandyan yung pamimilian. Yan yung una. So, balik natin dito sa pinaka-left.
Dialog.
Yan. So, yan yung ano niya, dialog. So, swipe right, MP3, M4A, yan yung default dati habang ginagamit namin.
MP3 button. M4A button. WAV button.
Yan yung WAV. So, siyempre piliin natin dito yung MP3.
M4A button. MP3 button.
Wait lang, i-ano natin to sa pinakadulo.
M4A button. WAV button. Open the home page button.
So, hanggang ano lang, WAV.
WAV button. M4A MP3 button.
Siyempre, MP3 yung pipiliin natin.
Notification preparing audio 3 period. Your download will begin shortly.
Yan. So, wait lang natin ano, habang nagda-download, piniprepare niya. Yan.
Downloading file downloaded option available near top of the screen.
O, di ba, na-download na sa. So, yung isa pa.
Library. Songs link visited.
Kasi dalawa to eh.
Playlists, favorites, projects, play, say, link, millennial, more options, play, say, link, millennial dance, female, sing, say, link, play, say, by master underscore B button.
Play natin itong isa pa.
New notification from Messenger Oliver Obina sent a voice message.
Ang ganda.
Say link. Pause say by master underscore B button.
Mamaya paparinig ko sa inyo.
Say link, millennial dance, female, sing, more options for say dialog pop up button.
Download din natin to. So, kapain nyo lang ulit. Pag natap nyo na yung more option, tap nyo lang ulit sa pinakagitna, no?
Add to queue button. Download button. Get stems button. Download button.
Yan. So, tap natin itong download.
More options for say dialog pop up button.
Then, kapain nyo dun sa taas ng home.
MP3 button.
Yan, ang MP3.
Notification preparing audio 3 period. Your download will begin shortly.
Yan. So, siya lang hanggang ngayon, wala pa siyang limit. Pero, yan. Try-try nyo lang, ano.
www.riffusion. Custom C4 new tab Riffusion view site information open the allow button. Block button. Allow button.
Magpagawa kayo dito ng kanta, paglagpas 10 na, ganun. Eh, ibig sabihin, wala pa rin siyang limit. Pag may limit na, eh, comment nyo dito para, ano, malaman namin kung, ano, hanggang ilang kanta yung pwede rin pagawa. Kasi yung nagbalita sa akin na, ano, kaibigan ko na laging nagpapagawa dito, eh, sabi niya wala daw siyang limit eh. Yan. Pero natesting ko namin naman dahil lagpas 10 kanta na yung pinagawa ko dito, eh, wala naman siyang limit.
And do you want to download file again? Customize and control Google Chrome download file again. Do you want to download cancel button? Download again button.
Download natin ulit.
Downloading file downloaded option available near top of the screen.
So, yun, okay na. So, ang gagawin nyo kapag ka, halimbawa, ayaw nyong i-delete, halimbawa, ayaw nyong i-delete yung mga na-create nyo kasi maganda eh. So, i-back natin.
Ayan.
Create button.
So ang maganda pala dito, kapag hindi nyo po nagustuhan yung pinagawa nyo po na kanta, halimbawa, gusto nyo i-generate ulit yung pinagawa nyo na kanta dahil hindi nga maganda yung pagkakagawa ng AI, itap nyo lang ulit yung generate. So kapag na-back nyo na po yung kanina, babalik po dyan sa ano, sa edit box. So nandyan ulit oh.
Home button. Create button. Home button. Generate button. Add to project dialog. Pop details button. Millennial dance female singer with whistle text box.
O, di ba nandyan ulit yung mga sinulat natin.
Sound button checks instrumental. Ghost Rider button. Verse 1 asterisk asterisk Maximila and Gabi. I lost Masaya music asa and Ghost Rider button instrumental check sound button millennial dance female singer with details button.
O, di ba?
Add to project dialog pop up button.
So tap nyo lang ulit yung generate kung hindi kayo na success doon sa ginawa ng ano AI kanina.
Generate button.
So para mabalikan nyo ulit yung mga ano, para mabalikan nyo naman yung mga pinagawa nyo na kanta,
Home button. Create button. Library button.
tap nyo lang yung library. Tap natin. So kapag pag natap nyo na po yung library, ay pupunta na po yun sa mga ano, na-create nyo na kanta. Parang ano din sa talaga, parang Suno.
More dialog notification list. Status. Success.
Kasi na yung mga ano.
Downloaded success status. List. Notify more dialog library create button. Home button. Play Sayaw Sayaw link. More options for Sayaw dialog pop up button.
O, diba? So dahil nga na-download na natin, delete na natin yan.
Add to playlist button. Add to queue button. Download button. Get stems button. Report button. Delete button.
Delete natin yan.
Notification success. Sayaw deleted.
O, diba? Talagang <clears throat> talagang binabasa niya. Yan, nandito pala tayo sa labas, no. Baka magulat kayo eh, o baka ano, magtanong kayo kung bakit napakaingay dito. Nasa labas tayo.
Customize the C4 tabs. New tab. Review. View site. Open. Review list. Notify more library. Create button. Home button. More op. Millennial Sayaw link. Play Sayaw by Mass Projects link. Favorites button. Playlist link. Songs link. Playlist. Favorites project.
Kasi na yun.
Play Sayaw link. Millennial dance. More options for Sayaw dialog pop up button. Add to playlist. Get stems button. Report button. Delete button. Notification success. Sayaw deleted.
Yan, delete na. So close na natin yan.
C4 tabs button. Since devices for tab restoration available to be changed on touch. Navigate to review one new close all button.
Okay.
Home. Play Store. Home. My files.
So punta natin dito.
My files. Storage. Internal storage 27. Internal download. Eloquences. Download. Folder download. Music. Sayaw.mp3. Sayaw 1. Sayaw.mp3 March 10th 7:23 a.m. 3. 22 MB.
Yan. So tap natin to. Pakinggan natin.
My player.
O, di ba may sipol pa. Ayos.
Nagsimula ang gabi, ilaw sumasayaw. Musika sa hangin, puso'y lumiliyab. Ikaw at ako, sabay sa ritmo. Sumabay ka na, huwag na magpahuli, oh. Damhin ang saya, itodo mo na, walang hihila.
Sayaw hanggang kumagilaga, di tayo titigil pa.
Music 86.
Itaas ang kamay, isigaw ang ligaya. Sayaw hanggang umaga, damhin ang musika. Kalimutan ng lungkot, sumayaw ka na.
Yung ano naman, isa naman, yung isa.
Sayaw.mp3 March 10 Sayaw 1 sending button Sayaw 1 MP3 March 10 7:25 AM 2 my player.
Yan, dalawa lang. Hindi tumatawag pa.
Me Walter Miles Kano Audi decline button answer button. Decline button Walter Miles next button unavailable.
Dito tumatawag na to.
Back button.
Pambira. Hindi ko tuloy marinig yung screen reader. Yan, mamaya yan. Hayaan muna natin yan. Hindi ko marinig yung screen reader eh. Yan.
Next button unavailable. Back button.
Kung sino man yung tumatawag na yan eh. Hindi ko marinig yung screen reader.
Next button unavailable. Back button.
Hindi natin matapos yung ring. Tagal naman matapos yung ring. Ang bira. Ano no?
New notification from Messenger Walter Miles Kano.
Nagsimula ang gabi, ilaw
You missed a call from Walter Miles Kano.
Ay, si Walter pala, pambira.
sumasayaw. Musika sa hangin, puso'y lumiliyab. Ikaw at ako, sabay sa ritmo.
Wait lang, ulitin nga natin.
Sumabay ka na.
Sayaw 1 MP3 March 10 semi player.
Naka-record pa ba tayo?
Notification shade. Oliver Bix expand button Walter expand button Arizona pause stop.
Yan, naka-record pa rin pa tayo eh.
My player.
Nagsimula ang gabi, ilaw sumasayaw. Musika sa hangin, puso'y lumiliyab. Ikaw at ako, sabay sa ritmo. Sumabay ka na, wag nang magpahuli, oh.
Ang ganda.
Bawat galaw, damhin ang saya. Itodo mo na, walang hihila. Sayaw hanggang umaga, di tayo titigil pa. Itaas ang kamay, isigaw ang ligaya. Sayaw hanggang umaga, damhin ang musika. Kalimutan ang lungkot, sumayaw ka na.
Tugtog lumalakas, puso
Say off 1. MP3 March 10th paragraphs. Default.
So, yan. Hanggang dito muna yung ating tutorial, no? So, maraming salamat sa mga nakinig sa ating Riffusion tutorial. So, sana ay magustuhan po ninyo. At yan, magpagawa na kayo ng ano dito, mga kanta kung medyo nabibitin kayo sa Suno. Try nyo magpagawa dito. Yan. Para matesting natin kung wala nga talaga siyang limit. Yan, salamat po at abang-abang lang kayo dito sa ating channel, no, dahil marami pa tayong gagawing mga tutorial ano na tiyak na magugustuhan po ninyo. Lalo ngayon at papalapit na po ang bakasyon. So baka may mga <clears throat> ano tawag ito? Baka may mga bago tayong mga ano makakasama dito na magbabahagi rin ng kanilang mga tutorial. Baka lang naman ano, hindi naman natin na yan sigurado. Baka lang ano na may mga magbabahagi ng kanilang mga tutorial sa ating channel. So ayun, maraming salamat po at magandang araw.
Notification stop. Tools. Expand button. Tools. Stop.